Finally, bakit mo naisip na pa- parang sasabihin mo sa sarili mo, finally, I am choosing to move on. Bakit mo naisip mo talaga na mag-move on na lang or mawala na lang lahat ng pain na naramdaman mo?
Ah, pinili ko na po 'to para mag-move forward and mag-focus sa, sa sarili ko.
Mhm.
And actually, nagwo-workout po ako ngayon para doon ko po binubuhos yung talagang nararamdaman ko sa buhat.
Oo. Mhm.
Every sets po talaga, binubuhat ko siya ng binubuhat. Ayun po.
Ah, so dinadaan mo sa pagpapalaki ng katawan na para makita niya, tas post ka ng post ng mga topless na.
Yes po. Ah.
Na, na! Ay, nako, alam ko na yung mga ganyan.
<laughs>
Nagpapayami! Para ma, eto, sinayang mo. Ilang pandesal yan, pak, pak, pak. <laughs> Pero maganda yan. It's a good thing na nagfo-focus ka sa sarili mo, 'di ba? And gano'n naman talaga eh, i-divert mo na lang yung mga bagay-bagay sa mas, mas something na mas makakabuti para sa'yo kaysa naman ilugmok mo yung sarili mo sa ganong sitwasyon. Eh, wala na naman tayo magagawa, 'di ba?
Yes po.